Magandang araw po mga kaibigan. Ang bidyong ito ang ipaglilingkod ko naman sa inyo, kagaya ng naipangako ko po sa inyo, iisa-isahin natin ang mga talata na nag, ginagamit nila na nagsasabi di umano na si Kristo daw ay Diyos. Kaya dito tayo muna sa Juan one one fourteen. Kadalasan, ginagamit ng mga naniniwala sa pagka-Diyos ni Kristo ang talatang ito upang palitawin ang maling aral mula daw sa talatang yan, tunay na Diyos nga daw sapagkat may mababasa na ang salita ay Diyos. Dahil para sa kanila, si Kristo yung salita at ang salita ay Diyos. Kaya ang konklusyon nila, Diyos daw si Kristo. Yan ang pinaka-keyword nila. Atin itong suriin at isa-isahin para na rin sa mga nagsusuri at maging sa mga hindi pa nakakaalam. Pero bago po yan, ilatag muna natin ang buong talata na kanilang pinanghahawakan. Ito po ang Juan one one fourteen. Sa pasimula ay ang salita, at ang salita ay sumasa Diyos, at ang salita ay Diyos. Nagkatawang tao ang salita, at sa gitna natin, sa New Filipino Version, yan po ang nakasulat. Kaya suriin natin ang bawat sugnay ng talatang Juan one one. Ang sugnay ng talatang katorse ay isahi, isahin natin ang mga nilalaman ng talata. Una, sa pasimula ay ang salita. Ikalawa, at ang salita ay sumasa Diyos. Ikatlo, at ang salita ay Diyos. Ikaapat, nagkatawang tao ang salita. Dito tayo sa una, sa pasimula ay ang salita. Mapapansin natin na sa simula ay salita. Malinaw na may simula o sa root word na mula. Kaya talagang may pinagmulan ang salita at ito ay di pa existido, hindi pa lumilitaw sa panahon noon. Tunghayan natin sa patotoo ng isang paring Katoliko. Ganito ang sinasabi ng footnote ng Juan one one sa Bagong Tipan na isinalin ng paring Katoliko na si Ginoong Juan Trinidad. Berbo, at ang anak ay tinawag niyang isang uri ng banaag na kaisipan na nagmumula sa Ama. Alam na nating halos lahat na na ang paniniwala ng Iglesia Katolika tungkol kay Kristo ay siya ay Diyos. Ngunit, Aminado ang isang otoridad ng Iglesia Katolika sa terminong berbo, hindi likas na kalagayan, kundi isang uri ng banaag ng kaisipan na nagmula sa Ama o sa Diyos. Iba ang berbo o salita sa tunay na Diyos na kinaroroonan ng salita o kaisipan. Kaya sa pasimula ay hindi pa eksistido o hindi pa umiiral ang Panginoong Hesukristo, kundi nasa isip pa lamang siya ng Diyos. Ngayon, ang banaag ng Diyos o ng ang nasa isip ng Diyos pagdating ng panahon, ito ay naging isang pangako. Ganito ang ating mababasa sa Roma uno, dos hanggang tres. Na kanyang ipinangako ng una sa pamamagitan ng kanyang mga propeta sa mga banal na kasulatan tungkol sa kanyang anak na ipinanganak sa binhi ni David ayon sa laman. Sa makatwid, wala pang umiiral na Kristo sa pasimula, kundi siya ay pangako pa lamang ng Diyos. Sa halamanan pa lamang ng Eden ay sinalita na ng Panginoong Diyos ang tungkol kay Kristo na binhi. Sa Genesis tres kinse, at papag-aalitin ko ikaw at ang babae at ang iyong binhi at ang kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. O, nakapansin niyo po, sa simula pa lang, pinangako na na magkakaroon ng Kristo. Dahil nga ito'y isang banaag na kaisipan o iniisip ng Diyos. E pagkatapos ay ipinangako rin kay Abraham sa Genesis labing-siyete siyete, at aking papagtitibayin ang aking tipan sa iyo at sa iyong binhi pagkamatay mo sa buong kalahian nila, na tipang walang hanggan, na ako'y magiging iyong Diyos at ng iyong binhi pagkamatay mo. Malinaw po na talagang si Kristo ay simula pa lang plano, banaag, panukala pa lang ng Diyos. Siya ang pinakauna na nasa plano o nasa isipan ng Diyos, kaya siya ang panganay ng lahat ng nilalang. Dito po sa Kolosas uno kinse, na siya ang larawan ng Diyos na di nakikita, ang panganay ng lahat ng mga nilalang. Maliwanag po ang talata na siya ang naging panganay sa lahat ng nilalang, kaya bago pa man lalangin ang sanlibutan, ay nasa isip na siya ng Diyos. Yan po'y nakasulat sa unang Pedro uno bente. Pinili na siya ng Diyos sa gawaing ito bago pa nilikha ang daigdig at ipinahayag siya alang-alang sa inyo bago sumapit ang katapusan ng mga panahon.
Kaya malinaw po na sa atin, malinaw na sa atin ang unang sugnay na siya na ang pinakaunang plano at nasa isip ng ating Panginoon Diyos. Kaya lahat ng bagay bago pa manlikhain ang daigdig ay nasa plano na o una na sa isip ng ating Panginoong Diyos ang ating Panginoong Kristo. Dito tayo sa ikalawa, ang salita ay sumasa Diyos. Mula sa ating napag-aralan sa itaas na nasa isip na ng ating Panginoong Diyos ang salita mula pa nang lalangin ang sanlibutan, dahil nga ito'y ng pasimula ay salita, at pinakauna sa lahat ng panukala ng Diyos, kaya sumasa Diyos o kasama na ng Diyos ang salita. Mula sa salin ng Paring Katoliko naman ang ating basahin. Sa salin ni Ginoong Trinidad sa unang Pedro one twenty, nasa isip na siya ng Diyos bago palalangin ang daigdig, ngunit ipinakikilala siya ngayong huling panahon dahil sa inyo. Saling maganda ah, Bagong Tipang Katoliko. Yan ang saling Bagong Tipang Katoliko na isinalin ni pa, ng isang pari na si Ginoong Trinidad. Ang salita po ay nasa isip pa rin ng Diyos. Kaya ang salita ay sumasa Diyos. Ang talagang salita ay hindi pa eksistido. Kung pagpipilitan nila na eksistido na, lalabas na dalawa ang Diyos, na ito po'y labag sa talata ng Biblia. May sinabi ba ang Diyos ng simula't simula pa nung una na dalawa siya? Di ba't isa lang ang Diyos na itinuturo ng Ama? Ito sa Isaiah forty-six, nine hanggang ten. Inyong alalahanin ang mga dating bagay ng una, sapagkat ako'y Diyos at walang iba liban sa akin. Ako'y Diyos at walang gaya ko na nagpapahayag ng wakas mula sa pasimula at mula ng mga unang panahon ng mga bagay na hindi pa nangyayari, na nagsasabi, ang payo ko ay mananayo at gagawin ko ang aking buong kaligayahan. Kaya mga kaibigan, hindi maaaring maging Diyos yung salita na kasama ng isa pang Diyos dahil nga magiging dalawa. Magiging kontra po iyon dun sa pahayag ng ating Panginoong Diyos na walang iba liban sa akin, walang kagaya niya. Kaya sa lahat-lahat ng nilalang at lahat ng bagay, talagang Mula pa sa simula, ang Diyos ang Ama lamang ang iisa na tunay na Diyos. Isa lamang siya. Sa Efeso four six, ganito ang pahayag, isang Diyos at Ama ng lahat na siyang sumasa ibabaw sa lahat at sumasa lahat at nasa lahat. Iyan ang buong paninindigan na ipaglalaban ng Iglesia ni Cristo na hindi maaari na yung salita ay maging Diyos na sumasa Diyos, sapagkat labag na labag yan, kontradiksyon sa mga talata ng Biblia at sa kalooban mismo ng ating Panginoong Diyos. Dumako tayo sa ikatlo. Ang salita ay Diyos. Bakit sinabing ang salita ay Diyos? Dito na tayo sa pinaka-keyword nila na pinakapaborito talaga nilang sabihin. Di ba niya Diyos yung salita? At sino ba niya yung salita? Di ba niya si Kristo yun? Kaya si Kristo yung Diyos. Alam ba nila kung paano sinabi ni Apostol Juan ang mga salitang yan? Dapat nilang maunawaan na ang mga salitang ito ay ginamit isang ito'y isang salita na hindi pangalan ang pagkakagamit o noun, kundi bilang isang pang-uri. Pang-uri yung salitang Diyos dito. Ang ating pinag-uusapan yung doon sa salita ay Diyos, yung Diyos. Yung Diyos ay isang pang-uri o adjective. Inuuri lamang niya ang salita ng Diyos. Ang sa pahayag dito ng sumulat na si Apostol Juan, yung salita ay Diyos. Inuuri niya yung salita. Ano ba ang katangian ng salita ng Diyos? Dahil sa ang banggit ay ang salita ay Diyos. Ang salita po ng Diyos ay makapangyarihan, gaya ng ating mababasa sa Lucas one thirty-seven, sapagkat walang salitang mula sa Diyos na di may kapangyarihan. Kaya naman, sinabi ni Apostol Juan, ang salita ay Diyos. Na ang katumbas, ang salita ay may kapangyarihan. Kaya mismo na mababasa natin sa Genesis thirty-five onse, at sinabi sa kanya ng Diyos, Ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yun, ano po ang uri ng Diyos? Makapangyarihan sa lahat. Ano rin ang uri ng kanyang salita? Makapangyarihan. Kaya dito, yung Diyos na nagsalita, maka, makapangyarihan. Ang salita ng Diyos, makapangyarihan. Anong katunayan na makapangyarihan ang salita ng Diyos? Sa Isaiah forty-six onse, na tumatawag ng ibong mandaragit mula sa silanganan, ng taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain. Oo, aking sinalita, akin namang papangyayarihin, aking panukala, akin namang gagawin. At to, ito ang katunayan na ang salita ng Diyos ay makapangyarihan. Kapag ang Diyos ay nagsalita, Papangyayarihin niya. Kapag ang Diyos ay nagplano o may panukala, tiyak na gagawin niya. Kaya binabanggit ang salita ay Diyos. No, dito naman tayo sa kahulugan, batay sa mga nagsusuri. Ano ang kanilang binabanggit dito sa ang salita ay Diyos, yung bahaging Diyos? Ito'y sinipi natin mula sa The New Bible Dictionary. Ganito ang sinasabi sa pahina siyento tres ay siyete siyento tres. Ang salita ay may kapangyarihan katulad ng Diyos na nagsalita nito. Ayan. Kaya ginagamit ang terminong Diyos sa ikatlong sugnay ng Juan one one, ang salita ay Diyos, hindi bilang isang pangalan o noun na yun talaga yung Diyos, kundi bilang pang-uri, adjective, na yung salitang Diyos, makapangyarihan. Inuuri lamang ang salita o ang berbo ng Diyos. Kauri ng Diyos ang kanyang salita sa kapangyarihan. Kaya sinabing ang salita ay Diyos. Ayon din sa iba pang mga nagsuri, kaya sinabing ang salita ay Diyos ay upang ipakilala o ilarawan ang uri ng salita, gaya ng sinasaad sa Aid to Bible Understanding. Una, dapat na mapansin na sa teksto mismo ay ipinakikita na ang salita ay kasama ng Diyos. Dahil dito ay hindi maaaring maging Diyos. Sa makatwid bagay ang makapangyarihang Diyos. Pansinin din ang bersikulo uno na ang salita ay ang Diyos bilang karagdagan. Ang salitang katumbas ng Diyos, Grego, Theos. Sa ikalawang paglitaw nito, sa bersikulo ay walang pantukoy na ang o sa Grego, ho. Yun. Dapat sana sa pagkakasalin may binanggit na ho theos. Eh hindi naman po nakasulat na ganon. Wala siyang pantukoy na ang. Tungkol sa katotohanan ito, sinabi ni Obispo Westcott, kasamang gumagawa ng Westcott and Hort Greek Text of the Christian Scriptures, na talagang ito ay hindi dapat magkaroon ng pantukoy, theos, hindi ho theos. Yayamang ito ay paglalarawan sa uri ng salita at hindi nagtuturo ng kanyang persona. Sinipi po ito mula sa pahina one sixteen ng An Idiom Book of New Testament Greek na sinulat ni Professor C F D Moule noong nineteen fifty-three edition. Kinikilala, kinikilala rin ng iba pang tagapagsalin na ang terminong Grego ay ginamit bilang isang pang-uri upang maglarawan sa uri ng salita. Kaya isinalin nila ang parirala ng ganito, ang salita ay banal, sa pahina nine nineteen. Ayon din sa aklat na ito, ang terminong Diyos ay hindi ginamit na pangalan o noun, kundi pang-uri, adjective, sapagkat ginamit ito upang uriin at ilarawan ang salita. Ang salita ay Diyos. Dapat din mapansin na sa mga manuskritong Gregong Bagong Tipan, ang terminong Diyos na nabanggit na sugnay ay walang pantukoy na ang. Ang katumbas nito sa Grego ay ho. Samantalang kapag ang terminong Diyos ay ginagamit bilang pangalan, noun, ito ay ginagamitan ng pantukoy sa makatwid bagay ang Diyos. Sa Grego, ho theos. Ito rin ang pinatutunayan ni R H Strachan sa kanyang aklat na The Fourth Gospel, Its Significance and Environment. Ang pangwakas na salita ng talata uno ay dapat isaling ang Logos ay banal. Dito, ang salitang theos ay walang pantukoy na nangangahulugang ito ay pang-uri sa pahina ninety-nine. Dahil nga po sa pahayag nilang ito, kung tutuusin mga kaibigan, yung ikatlong sugnay na yon, ang salita ay Diyos. Ang talagang salin nun sa ibang salin ay ang salita ay banal. Dahil walang pantukoy na ang sa Grego na ho. Ang terminong Diyos sa Grego theos. Sa ikatlong sugnay ng uno uno, ito ay ginamit bilang pang-uri, adjective, hindi bilang pangalan, noun. Hindi sinabi ni Apostol Juan na ang salita ay ang Diyos. Hindi ganon. Kundi ang ginamit ay ang salita ay Diyos. Kaya sa ibang salin ng Biblia ay sinasabi sa ikatlong sugnay ng Juan uno uno na sa Moffatt Translation, ang salita ay banal o the Word was divine. Sa Goodspeed Translation, the Word was divine. Kaya kung mapapansin ninyo, dun sa Legazpi City, sa Albay, o siguro kahit sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, merong school ang Iglesia Katolika na tinatawag na Divine Word Colleges. Yun, Juan uno uno, yun, nakasulat dun. Yung kanilang logo, Juan uno uno, uno, Divine Word Colleges. Yung Divine Word Colleges. Alam nilang yung word, yung salita ay divine or banal. Maraming nagpapatotoo maging sa ibang salin na talagang nilinaw at binigyang linaw ang mga bahaging ito, sapagkat kung ipagpipilitan pa rin na ang Diyos din ang salita, pati ang nagsasalita, lalabas magiging dalawa nga ang Diyos. Nalabag naman nga ito sa turo ng banal na kasulatan, gaya na nakasulat sa Isaias forty-six nine. Inyong alalahanin ang mga dating bagay ng una, sapagkat ako'y Diyos at walang iba liban sa akin. Ako'y Diyos at walang gaya ko. Malinaw na walang kagaya ang Diyos sa pagka-Diyos at hindi natin dapat kalabanin ang pahayag ng ating Panginoong Diyos na yan dahil siya na mismo ang nagsasabi, walang ibang Diyos liban sa Kanya. Ay huwag nating dadagdagan na magkaroon pa ng isa pang Diyos. Doon tayo sa tama. Kung merong nagtuturo na may iba pang Diyos at ginamit nila ang talatang yan, mapapansin natin mali ang kanilang pagkaunawa. At sa salin, meron din silang hindi naintindihan sa pagkakasalin. Ito'y panukala pa lamang na ang salita o si Kristo ay nasa isip o banaig na kaisipan na galing sa Diyos. Eh bakit ang banggit naman sa katorse, nagkatawang tao ang salita? Ito ang gustong-gusto nilang sabihin. Pagkatapos sabihin na ang salita ay Diyos, si Kristo daw yon. At nagkatawang tao yung salita, o si Kristo daw yung Diyos na nagkatawang tao. Diyan na naman sila nagkamali. Malaking pagkakamali. Dapat po nating mapansin, wala po tayong mababasa na nagkatawang tao ang Diyos. Ni wala nga tayong mababasa na si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao. Sila lang ang nagsasabi noon. Katunayan niya, panukala pa lamang ng ating Panginoong Diyos ang salita. At dahil sa iyan ay panukala, anong naging katuparan nito? Kailan nangyari o natupad yung salita ng Diyos? Sa Galatia four four. Ngunit nang sumapit ang takdang panahon, isinugo ng Diyos ang kanyang anak. Isinilang siya ng isang babae at namuhay sa ilalim ng kautusan. Yung nagkatawang tao ang salita, natupad na yung panukala o pangako. At ano ang naging katuparan? Ipinanganak ng isang babae na ito ay ipinanganak na tao. Tao yung ipinanganak. Ngayon, kapag ka yung ipinanganak gagawin nating Diyos, magkakaroon niya ng kontradiksyon.
Dahil ang Diyos ba ay ipinapanganak? Ating suriin at basahin narito sa mga bilang twenty-three nineteen. Ang Diyos ay hindi tao na magsisinungaling, ni anak ng tao na magsisisi. Sinabi ba niya at hindi niya gagawin? O sinalita ba niya at hindi niya isasagawa? Ang Diyos ba'y ipinapanganak? Hindi po. Ang sabi nga, ni hindi siya anak ng tao ang Diyos. Ang Diyos ay hindi tao, ni hindi anak ng tao. Malinaw po na ang isang Diyos ay hindi ipinapanganak, hindi tao o anak ng tao. Kaya malaking problema kapag itinuro na si Kristo ay Diyos sa Juan one one fourteen. Dahil nang si Kristo ay nasa langit na, ano na rin ba ang kalagayan ni Kristo? Sa Awit eighty seventeen, mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan, sa anak ng tao na iyong pinalakas ay iyong sarili. Kaya lalabagin ng aral na nakasulat sa Biblia ang pagtuturo na si Kristo daw ay Diyos, gayong siya ay tao. At kung si Kristo ay Diyos na may kalagayan na sa pasimula, tanggap kaya iyon? Tama kaya ito? Sa Oseas eleven nine, hindi ko isasagawa ang kabangisan ng aking galit. Hindi ako babalik upang ipahamak ang Ephraim, sapagkat ako'y Diyos at hindi tao, ang banal sa gitna mo, at hindi ako paroroon na may galit. Malinaw po ang nakasulat na talagang di maaaring maging tao ang Diyos kailanman at hindi nagbabago ang kalagayan ng pagka-Diyos, at kahit ng pasimula pa, wala pang Kristo ng kalagayan. Eh anong katunayan hindi nagbabago ang kalikasan ng Diyos? Sa Santiago one seventeen, ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na bumababa mula sa Ama ng mga ilaw, na walang pagbabago ni kahit anino man ng pag-iiba. Malinaw na malinaw po na talagang ang tunay na Diyos, ang Ama, ay walang pagbabago. Ang Diyos ay hindi pwedeng magbago. Nasasabihin nila na ang Diyos magkakatawang tao. Hindi pwede, sapagkat ito ay sa kontrang-kontra sa talata. Dahil ano ba ang kalikasan ng tunay na Diyos? Sa Juan four twenty-four, ang Diyos ay Espiritu at ang mga sa Kanya nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at katotohanan. Ano po ang kalikasan ng Diyos? Espiritu. At kung siya Espiritu, hindi pwedeng magbago. Ano ba ang tao? Ang tao may laman at may buto. Hindi gaya ni Kristo na makikitang may materya. Samantala ang Diyos, Espiritu. Malaki ang pagkakaiba.
Malinaw na ito'y specific talaga na kalagayan ng Diyos, Espiritu. Siya ay Espiritu at hindi tao. At ayon sa ating napatunayan sa itaas, iba si Kristo sapagkat siya ay tao. Yan mga kaibigan, napansin po ninyo na naninindigan ang Iglesia ni Cristo sa walang kontradiksyong aral. Kapag ang aral ay may kontradiksyon, tiyak na hindi sa Diyos yan. Hindi tunay na aral ang inyong tatanggapin pag kontra-kontra. Ang Iglesia ni Cristo ay nasa tamang pagtuturo, ang dalisay na aral ang itinuturo ng Iglesia ni Cristo. Kaya sana patuloy po kayong magsuri sa mga aral ng Iglesia ni Cristo. Sa susunod ay ang bahagi naman na ibang talata ng Biblia na itinuturo na si Kristo daw ay Diyos. Hanggang sa muli, salamat po sa inyong pakikinig. Patuloy kayo makinig dito sa Rizal T V ninety-eight. Ang Gintong Aral. Gintong Aral. Gintong Aral.